Nagpakita si Reacher ng hindi pangkaraniwang lakas ng loob nang matakot niya ang isang lalaki na nanakit sa kanyang kasintahan sa dinner. Ang kanyang aksyon ay hindi lamang simpleng pangangalaga, ito ay isang matinding pagpapahayag ng kanyang diwa ng katarungan at proteksyon para sa mga nangangailangan. Ngunit nang siya ay arestuhin, nahirapan ang mga pulis na paniwalaan ang kanyang kawalang-sala. Sa kanyang pagtanggi na kumuha ng abogado, naipahayag niya ang determinasyon na linisin ang kanyang pangalan. Isang hakbang na naglalantad sa kanyang matibay na paninindigan sa kabila ng matinding sitwasyon. Sa loob ng kulungan, nagmuni-muni si Reacher tungkol sa kanyang nakaraan at ang mga aral na natutunan niya mula sa kanyang pamilya. Ang mga alaala ng kanyang mga mahal sa buhay ay nagsilbing lakas at inspirasyon sa kanyang patuloy na laban, nagbibigay diin sa kahalagahan ng mga ugnayan sa ilalim ng matinding pagsubok. Samantala, nagdududa si Hubble sa kanyang kaligtasan at nagkukwento tungkol sa mga banta mula sa mga masamang tao. Ang kanyang takot ay nagpapakita ng hindi lamang pananabik, kundi pati na rin ang panganib na nagbabadya sa kanilang sitwasyon sa bilangguan. Isang kondisyon na nagsisilbing pondo ng pag-aalala para sa kanilang dalawa. Sa kabila ng mga hamon, ipinakita ni Reacher ang kanyang kakayahang makipaglaban at ang galing niya sa pakikisalamuha sa kapwa-tao. Ang kanyang katatagan ay hindi lamang nagbigay lakas sa kanya, kundi naging inspirasyon din ito sa kanyang kaibigan si Hubble na nahaharap sa sariling mga pagsubok. Habang patuloy ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga banta at panganib, nagbigay ito ng konteksto sa mas malawak na kwento ng pagkakaibigan at pagtitiwala sa hirap. Sa kabila ng lahat, ang kanilang ugnayan ay pinapatibay ng mga pagsubok, nag-aalok ng pag-asa at suporta sa isa't isa. Mula sa kanyang mga obserbasyon, napagtanto ni Reacher na ang tanging pagkakaiba sa mga biktima ay ang salamin, a critical detail na nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa kaso. Ang impormasyong ito ay naging mahalaga sa kanyang masusing pagsisiyasat, nagsasabing ang mga detalye ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng isang kwento. Habang unti-unting lumalabas ang mga katanungan tungkol sa mga pulis sa Margrave, unti-unti ring pinagdududahan ni Reacher ang integridad ng mga lokal na opisyal, partikular na sina Teal at Finley. Ang kanyang pagsisiyasat ay nagbubukas ng mga posibilidad ng katiwalian sa loob ng puwersa na naglalantad ng mga sistema ng kapangyarihan na madalas ay nananatiling nakatago. Ang pagkamatay ni Chief Morrison ay nagdala ng isang mensahe na naglalantad ng mas malalim na problema sa bayan. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang nagbigay takot kundi nagdulot din ng pagdududa sa mga nakapaligid kay Reacher na humahantong sa kanya sa kinakailangang pag-unawa sa mas malawak na konteksto ng kanyang sitwasyon. Kasabay ng pagdating ng mga pulis at ang pagkakatagpo nina Reacher at Roscoe, lumabas ang kanilang samahan sa isang napakapanganib na sitwasyon. Ipinakita ni Roscoe ang kanyang pakikipagtulungan kay Reacher sa pag-aalaga ng kanyang mga sugat, isang simbolo ng kanilang malalim na pagkakaibigan sa panahon ng kaguluhan.
Sa pagsisiyasat sa pagkamatay ni Joe at ang mga koneksyon nito sa counterfeiting, nagkaroon ng mas malalim na konteksto ang kwento. Dito, unti-unting lumalabas ang mga karakter na may mahalagang papel sa kasalukuyang sitwasyon, nagsasabing ang bawat hakbang ng investigasyon ay nag-aangat ng mga bagong tanong. Ang mga personal na kwento at nakaraan ng mga karakter, gaya ng pamilya ni Roscoe, ay nagdaragdag ng emosyonal na lalim sa kwento. Ipinapakita ng kanilang mga pinagdaanan ang kanilang lakas at determinasyon na nagbibigay ng makabuluhang konteksto sa kanilang mga desisyon at aksyon. Hindi nakaligtas si Reacher sa paninirang puri mula kay Eric Cleaner na nagdulot ng tensyon sa kanyang sitwasyon. Ang mga maling impormasyon na kumakalat ay nagpalala sa kanyang pakikitungo sa iba, nagdadala ng mas malalim na komplikasyon sa kanyang mga layunin. Kasunod nito, nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ni Reacher at ng kanyang mga kalaban na nagpakita ng kanyang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Sa kabila ng panganib, hindi siya umatras sa kanyang layunin, isang patunay ng kanyang walang kapantay na tapang at determinasyon. Ang pagkamatay ni Molly Beth at ang mga misteryo na nakapalibot dito ay nagbigay diin sa panganib ng kanyang misyon. Ang insidente ay nagbigay ng matinding pampasigla sa grupo na nag-udyok sa kanila na mas pag-ibayuhin ang kanilang pagsisiyasat sa masalimuot na kalagayan. Ipinakita ang katotohanang ang katawan ng ahente ay malupit na pinagsamantalahan na nagbukas ng mga tanong tungkol sa mga dahilan ng kanyang pagpatay. Ang detalyeng ito ay nagbigay diin sa panganib na dala ng kanyang investigasyon na nag-udyok sa kanya na mas mag-ingat habang siya ay patungo sa katotohanan. Sa kabila ng katotohanan na ang kumpanya na responsable sa polusyon ay nawasak na, nananatili ang mga ugnayan sa mga makapangyarihang tao. Ipinapakita ng sitwasyong ito ang mga hadlang na nahaharap sa kanyang paghahanap ng katotohanan, nagpapalalim sa intriga ng kwento. Dahil sa pagtaas ng tensyon, isang pulis ang napatay at nagbigay ng impormasyon tungkol sa Cleaner Group. Ang mga pangyayaring ito ay nagsiwalat ng lalim ng korupsyon sa lokal na pamahalaan na nagsisilbing isang malalim na ugat ng takot sa lahat ng mga tauhan ng kwento. Nagpatuloy si Reacher sa pag-imbestiga sa pagkamatay ni Stevenson na pinuntahan ang kanyang mga magulang sa Tupelo. Ang hakbang na ito ay isang malinaw na pagpapakita ng kanyang malasakit at determinasyon sa kaso na nagbubukas ng mas malalim na koneksyon sa kanyang misyon. Nang bumisita si Reacher sa bahay ng Hubley, siya ay nakipaglaban kay Dawson at sa kanyang mga kasamahan. Ang labanan na ito ay nagbigay diin sa kanyang kakayahang makipaglaban at lumaban sa mga kalaban, nagpapakita ng kanyang lakas at katatagan. Sa pagkakataong matuklasan ni Reacher ang mga pekeng dolyar sa garahe ng Jobling, nagkaroon siya ng oportunidad na ipakita ang kanyang talino sa pagresolba ng kaso. Ang mga ebidensyang ito ay nagsilbing liwanag na nagbigay linaw sa kanyang mga hakbang sa investigasyon.